Baka gusto mo makulong ka sa ilalim sa baba. Pinuntahan po namin.
Hindi, ang sinasabi ko lang po,
O, babaguhin mo na. Siguraduhin mo kasi kung hindi, ipapakontempt kita para makulong ka sa baba. Paparedy ko ng kulungan doon sa baba para pakulong kita. Gumawa kayo ng proyekto ng bulok. Proyekto na hindi pakikinabangan ng taong bayan. Kumukubra kayo para sa maintenance ng proyektong yon. Ito po yung nakaka-high blood, Mr. Chair. Ang sarap magmura. Kung nasa labas lang tayo ng Senado, naku, natadtad na kita po ng mura or sisingil kayo ng 119 million para sa isang proyekto na hindi nyo naman ginawa and then inabandona nyo, and yet sisingil kayo ulit para sa maintenance ng isang proyekto na hindi nyo tinapos. Sarama, anak ng dagat. He said, yung mga picture pinakita ko, sabi nila luma na yan, kumpleto na, accomplished na. Yung mga nagsabi noon, humanda kayo dahil pwede kayong, kung under oath kayo, pwede kayong makulong sa baba. Maluwang-luwang ba yung kulungan sa baba, Mr. Chair? Una sa lahat, maraming salamat at pinaunlakan niyo po yung aking privilege speech para maimbestigahan itong malaking anomalya na nangyari at nangyayari ngayon sa National Irrigation Authority na kung saan nasa-shortchange po yung taong bayan, especially yung ating mga magsasaka. Sila po ang naging kawawa rito. Na umaasa yung ating mga magsasaka sa irigasyon para makapagtrabaho sila, makapag-produce ng bigas. Hindi lamang para sa kanila, kanilang pamilya, kundi para sa ating bayan. Ang nangyari, kinukurakot yung pera na para sa ng panggawa ng mga irigasyon, binubulsa. At ngayon, dito tayo para imbestigahan itong malaking katiwalian. Ano yung mga issues at hand? Nagpadala po ako ng tao ko para mag-inspeksyon at para i-video, i-record yung kanyang nakita doon at para mag-interview ng mga taong naroroon. So this time, hindi niyo na po pwedeng pasinungalingan dahil kapag magsinungaling kayo rito, you will be cited in contempt at kayo po ay makukulong doon sa baba.
Dati po talaga pong napakalaki ng pakinabang ng mga magsasaka sa amin dito. Siguro po more than 25 years na wala na, hindi na siya gumagana. Kaya po napakalaking kawalan sa mga farmers namin dito. Kaya nga po sa ngayon yung mga dating bilang ng inaani ng mga magsasaka sa amin dito talagang nabawasan. Siguro mga 3 times ko pa lang nakita yung NIA nung nagpunta rito sa amin. Nga po nung nawala ang irrigation, hindi na ho napapakinabangan yung lugar na yan.
Dati hindi naman kami bibili ng bigas. Pero ngayon, binibili kami ng bigas. Dahil wala na kami nakasasa. Puro tubigan na.
Nakamulatan ko noong 1970 na puro pagsasaka nga dito. Pero wala pong irrigation.
Dapat yung mga engineer, kompleto lahat ng equipment at saka hindi yung palit-palit.
Tuwing nasisira ang mga irigasyon namin, kami lang po ang nagre-repair. Lahat kaming mga magsasaka dito sa amin, nagtutulungan po.
Pumunta mismo yung staff ko para ikumpirma yung pong mga projects na hindi po na kumpleto, na sinabi niyang NIA, kumpleto na raw. Pumunta po yung reporter ko Wala po siyang nakitang Balog-Balog Phase 1.
Mr. Chair, nandito naman po ang dating administrator kasi time po nila yon. Since nandito naman po ang ating former administrator, General Bisaya, sir.
Yung tanong ni Senator Tulfo, wala naman daw phase 1 yun eh. Ilang dekada na ata ito.
Actually, dalawa po talagang phases yan. The phase 1 that was implemented from 1999 to 2012 with a budget of 2.362 billion and servicing an area of about, supposed to be, yan po, 12,475 hectares. Ito, sir, yung phase 1 na sinasabi.
Which one? Alin dito? Itong may picture.
Yes, sir. Yung phase 2 po, <clears throat> ginawa po ito noong 2013. Supposed to be it started noong 2013, pero marami po kasing umayaw dito ng babatikos dahil mga ang gusto po nila series of dams. But then experts said that pinakamaganda at pinaka-beneficial sa lahat po ay yung high dam.
Pumunta po yung staff ko doon, abandonado na po yan at marami pong nag-witness, mga pumunta rito na mga katutubo at sinabing abandonado na po. And yet, ito pong nakakahiya, sir, eh, although this is no longer your time, humingi pa po ng pang-maintenance.
Yes, sir.
Inabandona na nga, bulok na nga, and yet, tumatanggap every year para sa maintenance ng isang bulok na proyekto. And we were informed nung last hearing by Engineer Gilen na bigyan ng isang pang pagkakataon for another billions and billions of pesos, matatapos na raw by 2027.
Sir, actually po sir, yung phase 2 ay ang marami na rin pong na-accomplish doon. Ang hindi pa lang
Sorry po, General, wala po na-accomplish doon. Inabandona na po. Abandonado na po talaga, sir. General.
Yung ano po sir, yung high dam at saka yung diversion tunnel po.
Sorry po, abandonado po talaga. We were there.
Yes, sir.
My people went there. And then, nandito po yung mga katutubo. At sabi nila, wala na po silang pakinabang doon. Abandonado na. No, nothing. Wala pong phase 1. Yung pinapakita niyong picture, wala po yan. Hindi ko alam kung saan yan. Yung binigay niyo po sa aming address, nung last meeting natin, Matatalaib, Tarlac. Tama? We went there with my staff. Wala pong irrigation project sa Matatalaib, Tarlac. Ang akin naman, tinutumbok ko rito, yung completion of the project. Kung nandoon ba yung project, kung natapos ba yung project, at paano ginawa yung project, kung tama ba yung paggagamit sa budget. Marami sa mga proyekto ng NIA na inuumpisahan na agad nang hindi pa natatapos yung issue sa right of way, and then dumating yung time na may mga pumapalag, tulad ng sinabi mismo ni General Bisaya, then nahinto yung project, bayad na, nahinto, abandonado, nilalayasan na agad yung proyekto, nasa short change dito ang taong bayan. Doon po ito po ang ating isa sa matatalakayin dito. Bakit kasi kayo nag-implement ng mga proyekto nang hindi nyo pa natatapos yung issue sa right of way at I need the list of projects na nagkakaproblema sa right of way because that will Tell us na merong nangyaring anomalya at meron dapat managot. Again, for the second time, Engineer Gilen, give me a list of all your projects pending right now dahil sa issue sa right of way. Sa next hearing, give me a list of those.
Yes, Your Honor. We'll give you a list. And if I may add, sir, ano po?
Go ahead, go ahead.
Ang sistema po kasi talaga dyan is that sa feasibility study, kasama po na po talaga yung environment, yung envi and social na tinatawag po sila. Yung environmental issues and social issues. Tinignan ko po naman ang naging status po ng Balog-Balog, sir. Initially kasi around 500 people po ang involved dito, sir. So nung sinimula naman nila, naayos naman nila yung iba. Kaya lang as time goes by, kasi ang isang project po kasi, hindi mo naman din ma-perfect lagi, sir. Mayroong lumilitaw na problema.
Sorry, Engineer Gilen, you're an engineer, you're with the NIA for many years, and I'm not. Okay? Ang ginagamit ko lang is logic. Okay, common sense. Nakalagay po sa feasibility study, kasama yan, na before you implement any project sa irigasyon, kailangan tapusin muna yung issue sa right of way. Okay, umpisa natin, Engineer Sulay, dito po sa 119 million 347,000 na project sa Santa Josefa PAM. Ano po yung inyong reaksyon?
Mr. Chair, yan pong 119 million na pondo ng Santa Josefa, Mr. Chair, binigay po yan na allocation sa project na yan. But during that time, Mr. Chair, hindi na po ako yung regional director ng Region 13. I was assigned here in Central Office in 2017. So ang nag-implement po ng yung pondong na yan is the regional director. So yan Si Dante Ganotesi po.
At sino po siya? Pwede natin patawag, Mr. Chair?
Yeah.
Still connected with NIA?
Retired na po, Mr. Chair.
Patawag pa rin natin, Mr. Chair. Anong year po ito?
2019 po yan, sir.
2019.
Yes po. 2017, nasa central office na po ako.
As what? As what?
As a deputy administrator.
So you also have direct supervision over that project?
Yes, Mr. Chair.
Kahit wala ka na doon, ikaw pa rin ang direct supervisor.
Yes, sir. But the actual implementation of the project, Mr. Chair, is the regional director.
No, no, Mr.
Ang
Sulay, engineer, no. No, tama nga si Senator Tolentino. You still have direct supervision over your project manager for this particular project. Tama?
Yes.
Kaya nga nilagay ang pangalan mo dahil meron ka pa ring say sa proyektong ito. Because of you, na-release yung 119 million pesos na pondo na questionable. Sinasabi nga rito ng inspection team ninyo, hindi naman torpe o tanga o stupido itong inyong inspection team na ilalagay ang pangalan mo kung talaga hindi, wala ka nang kinalaman dito.
Gusto ko lang pong ipaliwanag sa inyo yung Santa Josefa Irrigation Project, Pump Irrigation Project. Ito pong Santa Josefa Irrigation Project, Mr. Chair, Senator Tulfo, ito po ay kinonstruct during the time of the late So, Hindi.
No, sir. No, sir. No, sir. Huwag niyo po kami paikutin. No, sir. Inamin mo na kanina kay Senator Tolentino, kay Mr. Chair, na you have direct supervision over the construction of this project. May direct supervision ka doon sa project manager. Tama? So bilang direct supervisor, eh kung In the name of command responsibility, may pananagutan ka.
Mr. Chair, hindi po ako ang direct nag-i-implement ng yung project na yan. Ako po ay dito lang po na nag-i-evaluate ng accomplishment ng mga natapos ng mga regional director. Hindi po ako involved during the time of the implementation, Mr. Chair.
Kaya Mr. Chair, patatawag natin yung tinuturo niyang tao, yung Dante, na sinasabi niya yun ang may kinalaman at naghugas kamay at nagpo-Poncio Pilato, itong si Engineer Sulaik. Kasi nga, Mr. Chair, masakit ito eh, para sa taong bayan. Gumawa kayo ng proyekto ng bulok. Ibig sabihin, proyekto na hindi pakikinabangan ng taong bayan. Hindi pinakikinabangan ng taong bayan. And yet, kumukubra kayo para sa maintenance ng proyektong yon. Ito po yung nakaka-high blood, Mr. Chair. Gusto ko magmura pero bawal. Ang sarap magmura. Kung nasa labas lang tayo ng Senado, naku, natadtad na kita po ng mura or I don't know. Sisingil kayo ng 119,000 119 million para sa isang proyekto na hindi nyo naman ginawa. Gumawa kayo ng konti lang and then inabandona nyo, and yet sisingil kayo ulit para sa maintenance ng isang proyekto na hindi nyo tinapos. Sarama. Anak ng dagat.